Ya Kaab ibn Malik, ibinabalita ko sa iyo isang napakagandang balita. Sa pagkarinig niya isang napakagandang balita, nakasujud si Kaab ibn Malik. Magbigay tayo ng isang kwento. Ito ay kwento ng isang sahaba. Si Kaab ibn Malik, tatlo sila pero si Kaab ibn Malik ang nagkwento nito. Si Kaab ibn Malik, kasama niya si Hilal ibn Umayya at si Maruru o ibn Rabi'. Si Kaab ibn Malik, nagkwento siya after na ng ilang taon patungkol sa situation niya ng isang asbabun nuzul. Merong ayatan, sabi niya, na bumaba ng dahil sa akin, o katatlo kami ng sahaba. Sabi niya, may isang araw na nag-announce ang Rasul sallallahu alaihi wasallam na pakikidigma papuntang Tabuk. May kalayuan. So sabi ni Ibn Malik, ako ah, sa time na yan, ako ay maraming pera. May dalawa akong kamelyo. Kung pag-uusapan ng kamelyo sa panahon natin ngayon, dalawang Ferrari. Mayaman ako, may business ako, nag-announce ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, inaasahan ng mga tao, inaasahan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na sasama ako dito. Sapagkat ang Rasul sallallahu alaihi wasallam nag-announce ng pakikidigma ng Gazwa papunta ng Tabuk. Nang announcement niya, lahat ng kalalakihan dapat sumama, walang magpapaiwan dito sa Madina. Walang magpapaiwan. Umalis ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, o bago yan, sabi ni, sabi ni Ibn Malik, Kaab Ibn Malik, magpe-prepare ako. Ilang araw pa lang, prepare. Maghahanda ako. Hanggang sa nung dumating na, dumating na lang, paalis na ang grupo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at lahat ng mga kamusliman, lahat ng mga lalaking Muslim sa Madina. Ang problema si Kaab Ibn Malik hindi pa nakaredy. Sa waswas ng syaitan, meron ka namang kamelyo. Pwede kang sumunod, mabilis yung lakad na yan. Hanggang sa, sa madaling kwento, hindi nakasama si Kaab ibn Malik. Naisipan ni Kaab ibn Malik, isa itong napakalaking kasalanan sa pagsuway kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pagsunod sa jihad ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Pabilisin natin ang kwento, nakipagdigma ang Rasul sallallahu alaihi wasallam o dumating ang Rasul sallallahu alaihi wasallam sa Tabuk. May dalong, dal, uh, tatlong reason ang mga sa, ang mga tao na hindi sumama that time. Una, sa layo nito at ang hirap mag-travel papunta doon, naabutin ka ng ilang araw. Kung sa panahon natin ngayon, magbibiyahe ka ng simula umaga hanggang hating gabi. So, so approximately mga one month maglalakad kayo. Or kung hindi man umabot, malapit isang buwan. Pangalawang reason, malapit na ang harvest time ng tamar. Sabi nila, maiiwan natin yung harvestin natin, malulugi tayo ng malaki. Pangatlong reason, ibig sabihin yaman, ayaw nilang iwan. Pangatlong reason, yung kakaharapin ng, ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay Roman Empire. So ikaw, imper, imperyo ang kakalabanin mo, grupo kayo ng mga kakaunti, ayaw naming sumama. Sa madaling sabi, si Kaab ibn Malik, hindi siya nakasama ng dahil sa pagpapabaya, hindi sa dahil sa ayaw niya. Dumating ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, hindi natuloy ang digmaan, umalis ang mga Roma, bumalik ang Rasul sallallahu alaihi wasallam at ang mga Muslim papuntang Madina. Sabi ni Kaab ibn Malik, dalawang grupo lang ang meron sa Madina that time nang habang wala ang Rasul sallallahu alaihi wasallam at mga kalalakihang Muslim. Dalawa. Ang unang grupo ay yung mga kababaihan, mga, mga lumpo, mga bulag, may mga sakit, mga mahihinang tao. Sila yung mga naiwan, yung mga kababaihan na pinahintulutan na huwag sumama. At pangalawang grupo, ang mga munafik na mga malalakas na tao. Hindi sumama sa jihad, hindi naniwala sa Allah, hindi naniwala sa Rasul, pero sinasabing Muslim kami, pero hindi kami sumusuporta sa inyo. Yun yung grupo, sabi ni Ibn Malik, na nakukonsensya ako kung saan ilalagay yung grupo ko. Dahil hindi ako mahina, may yaman ako, may mga kamelyo ako, pero hindi ako tumulong sa Rasul sallallahu alaihi wasallam at sa jihad ng, sa ngalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagdating ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, pumunta siya sa Masjidun Nabawi para magsalatul masjid, tahiyatul masjid. Pumila ang mga munafik, isa-isa na silang nagpalusot. Ya Rasulullah, hindi ako nakasama kasi mahina ako, may sakit ako, meron akong emergency. Lahat na. Itong tatlong ito, Mas pinilit na maging honest sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Alam ko na kung magsisinungaling ako, nakikita ko ng Allah, wala akong palusot. Kaya nagkamali ako sa Allah, walang ibang kukupkop at magpapatawad sa akin kundi ang Allah. Kaya nagbalik siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inisalig nin saluman su ginawa nin kanu Allah Ta'ala, "Ya Rasulullah." Pero malayo, malayo pa ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, nakikita ko, sabi ni Ibnu Malik, Kaab ibn Malik, ang Rasul sallallahu alaihi wasallam na naka-smile pero napakatinding galit. Galit na galit ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, pero naka-smile pa rin siya at nakakadurog ng puso. Ang sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na parusa sa kanilang tatlo ay huwag silang kausapin, huwag silang batiin, huwag silang kaibiganin, i-ignore sila all the time hanggang sa hindi bababa ang ayatan mula sa Allah bilang parusa sa dalawang, tatlong taong ito. Silang tatlo, tinanggap ang ganong klaseng kaparusahan bilang bilang kanilang pagtugon at pagsunod sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa Quran at pagtanggap sa parusa na kalu-kalo taubatan aku nu Allah Ta'ala. Tabia bu, sa panahon natin ngayon, kung i-relate natin ang sarili natin, ang mga ulama natin at ang mga leaders natin nagsasabi, magtulungan tayo. Da pan man mapupus i kinanggihad tanu a nia. Bangenggat kami sa tatabanga tanu. Na san den sa palusuta uman i isa, tabia bu. Uman i isa katawan nin i ginawa nin. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam, hindi niya kinwestiyon kung ito munafik, tinanggap niya. Dahil alam niya rin itong munafik na ito malapit sa kanya. Tinanggap niya rin. Pero ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, alam niya. At ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal munafiq," katotohanan ng mga munafik, "fi darkil asfali minan nar," ang pinakanasa ilalim ng impyerno. Nia ba, tarman tanu. Silan su midtalu, sayukhadi'unallaha walladhi, wa minan nasi man yaqulu. Aden kanu mga tao, may mga tao na nagsasabi, nananampalataya kami sa Allah. Nananampalataya, sumusunod, naniniwala kami sa araw ng, na araw ng paghukom. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma, wa ma hum bimu'minin," hindi sila naniniwala. Pag-claim sa Muslim, ugaid na kena tidtu a Muslim. Sila yung mga munafik. So, kanya-kanya tayo ngayon sa kung ano bang susundin natin, yung sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum, kung susunod tayo dyan, nasa sa atin yun. Tatlong grupo, dalawang grupo, sabi ni Ibn Malik, yung mga mahihina na pinayagan na hindi magjihad at mga grupo ng mga munafik. Hindi ko alam saan ko iharap ang pagmumukha ko sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanction ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwag kausapin. Habang sa kalagitnaan ng hindi pag-uusap, habang nadudurog ang dunya, habang sumisikip, Ha? Ipinaliwanag ito ng Allah, pero after fifty days pa. Pero habang tumatakbo ang araw, sumasak, sumas, sumisikip ang dibdib ni nung tatlong sahaba. Pero ito'y kwento ni, kinwento ni Kaab ibn Malik, na yung parusa na hindi ako kakausapin ng mga sahaba. Meron siyang isang best friend, sabay kaming nag-Muslim. Kinausap ko, assalamualaikum, hindi ako pinapansin. Hindi ka pinasasakitan, hindi ka binubugbog, hindi ka nilalatigo, pero yun lang yung pinaka-minimum na sanction sa iyo, huwag kang kausapin, pero nakakadurog din kakatawan. Hindi ko sabi niya alam kung anong gagawin ko. Nalugmok ako sa mga araw na yun, pero tinanggap ko. Dahil yun ang sinabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na bilang parusa habang hindi pa bumababa ang ayatan, waliyadu billah. Pero nandoon sa puso niya na ang Allah magbibigay, nagawan ko ng kasalanan, doon ako magbabalik sa kanya ng hihingi ng kapatawaran. Kaya nanatili kay Kaab bin Malik sa lahat ng tatlong sahabang ito. Sa kalagitnaan ng kanilang pagsasuffer, isa pa sa dumating sa kay, kay Kaab ibn Malik, ang isang risala, sulat, letter ng isang hari sa Yaman. Hari sa Yaman, dumating ang isang mensahero, may, may letter siya. Ang tunog ng letter, Ya Kaab ibn Malik, isa kang matinong tao, isa kang dato, isa kang marangya, isa kang mayaman, malakas, may maraming pamilya, kinikilalang tanyag, nirerespeto sa Madina. Pero ginaganyan ka ng mga sahaba, ginagawa, ginaganyan ka na kinikilala mong propeta, ba't hindi ka pumunta sa amin at bibigyan ka namin ng isang marangyang pagkilala? At maya ba sa guna tempo, tabiabo? Tabiabo, ngibo tabia. Parang napipicture out natin yung kwento ni Kaab Ibn Malik na nangyayari sa panahon natin ngayon. Tabiabo. Alam niyo, dumating sa isip ni Kaab ibn Malik nung makita niya, nanginig siya sa takot at naaw, natakot siya sa Allah subhanahu wa ta'ala na panibagong pagsubok habang pinapagsubukan ako ng Allah subhanahu wa ta'ala. Binigyan niya ako ng pagsubok, hindi pwedeng magkakamali na naman akong muli. Kaya ang ginawa niya, kinumukumo nin ha, yung kanyang letter at itinapon niya sa apoy para hindi niya na mabasa.
At ilang araw dumating ang ayatan. Busra laka ya Ibn Kaab, Kaab ibn Malik, sabi ng mga sahaba. Tuwang-tuwa sila nang dumating ang isang talata mula sa Quran. Kinukwento natin ngayon ay sababun nuzul at pagbabalik loob sa Allah. Ibig sabihin ng sababun nuzul, dahilan ng pagbaba ng ayatan na ito sa Surat At-Tawbah, aya one hundred eighteen. Sabi ng mga sahaba, Ya Kaab ibn Malik, Busra, good news sa'yo. Nagpaligsahan yung mga kaibigan niya. Dumating yung isa, may pinakamabilis na dumating, nakasakay ng kamelyo. Ya Kaab ibn Malik, ibinabalita ko sa iyo isang napakagandang balita. Sa pagkarinig niya isang napakagandang balita, nakasujud si Kaab ibn Malik. Nakasujud si Kaab ibn Malik. Tinanggap siya ng sahab, tinanggap siya ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tinanggap siya ng Allah. Apiapan sa kaning kapataliban ng Allah Ta'ala. Tayo, meron ba tayong dahilan na masasabi natin na tinanggap ng Allah ang ating tawbah? Wala. Kailan natin malalaman kung, malalaman kung tinanggap ang tawbah natin? Sa Yawmul Qiyamah. Eh kung hindi tayo tinanggap ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, masasabi mo ba sa sarili mo na magkakapasok ka ng paraiso? Ngabi katagla ng mga nguda tabiyabo, tawbatan bu. Ito, katawan kay matawbat ka. Nandyan ba ang propeta para tanungin mo, Ya Rasulullah, may nagawa akong kasalanan? Tawbat na ba ito? Eh kung hindi niya nabanggit, hindi man, wala nang pag-asa, huwag mo nang gawin. Huwag na natin gawin. Balikan natin yung talata. As-sababu nuzul na ito na binanggit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala Surat At-Taubah. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa 'alal ladhina wa 'ala wa 'ala thalathati alladhina khulifu. Para sa tatlong tao na tumalikod sa iyo. Tulo kataw ba niya na yan yan labas na midtraido. Ha? Daawa o gada dabu unut. Daawa, hindi sila umalis, pero hindi lang sila sumuporta. Pero binanggit ng Allah, tumalikod. Hatta idha daqat alayhimul ard, hanggang sa ang na-feel nila ay parang pinagsakluban sila ng langit, naging masikip sa kanila ang lupa. Bima ruhibat wa daqat alayhim anfusahum wa dhannu anna la anna la malja'a min Allah illa ilayhi. At naisip ng mga taong ito na parang nagsumisikip ang kanilang mundo, na wala, nagagawa sila ng kasalanan sa Allah at wala nang ibang makakapagbigay ng kapatawaran maliban sa Kanya.
Kaya sinabi ng Allah, "Thumma taba alayhim liyutabu," at yung kanilang hiningan ng kapatawaran ay pinatawad ko sa kanila. Innallaha huwat tawwabur rahim, sapagkat ang Allah, katotohanan, ay Tawwabur Rahim, nagbibigay ng kapatawaran at napakamahabagin, maawain. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang topic natin ay tawbah, paghingi ng tawbah, ng tawbatun nasuha, pagbabalik loob sa Allah. Pangalawa ay ang pagsunod natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala at pagsunod natin sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangatlo, kung i-relate natin sa sarili nating sitwasyon sa panahon natin ngayon, baka marami tayong hindi papansinin, waliyadhu billah. Nafsi-nafsi. Kapatid sa pananampalatayang Islam, ya makanggay sa leka sa kukuman na su Allah Subhanahu wa Ta'ala endu seka na gagedam nengka. Nararamdaman natin sa puso natin kung tama ba ang ginagawa natin o mali. Kung tama ba ang ginagawa natin o mali. Kung lahat ng kalalakihan sa time ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay inanyayaan niya at hindi pwedeng sumuway, sa time natin ngayon kahit babae ay maaaring sabihin natin na maaaring sumuporta sa pinaglalaban ng Islam. Hingin natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala na gawain natin, kung may pagkakamali tayo ay ibigay niya sa atin ang taubatan nasuha. Hilingin natin sa Allah na ibigay niya sa atin ang reward sa kabilang buhay sa paraiso. Wa aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.